Okay guys, ako, if you will ask me kung ano yung isa, kung papipilian ako ng isa doon sa mga bagay na siguro ay dapat nating itigil kung tayo man ay nagtatrabaho or nagtatravel sa abroad, kung saan man yan, lalo na during summer. Ito kasi usually yung mga napapansin ko sa feed ko, yes, kapag summer sa Croatia. Okay? I hope na matigil na yung, alam niyo, yung pagvi-video in public, lalo na kung kayo ay nasa mga beach, public places, ayan, for reels, sa lalapadan nyo ng mga kung ano-anong mga voice over, ganyan, di ba? So, ewan ko, di ko sure kung ako lang, pero I find it very red flag, lalo na kung kayo ay mga OFW din, kung saang bansa man kayo ngayon nandoon, lalo na din sa Croatia, guys. Okay? Ang dami. To be honest, ang dami. Ang dami kong mga napapanood sa mga platforms, mga ganyang klaseng content. May mga naka-bikini, may mga naka-trunks, ayan, bini-video, yan. Tapos kung ano-ano yung mga ika-caption, kung ano-ano yung mga ilalapat ng mga voice over. So, I hope na matigil na siya, guys. Kasi hindi siya alam niyo, hindi nagkaka-professional sa atin bilang mga trabahador dito sa abroad. Yeah, so I hope mabawasan, matigil kasi, alam niyo, mindset na lang ba, and common sense. Kasi lalo na if you are taking those kind of videos na walang consent nung binivideohan ninyo. Di ba? May mga taong ayaw, may mga taong, alam mo, hindi komportable sa mga ganong klaseng contents. I'm not against sa mga kabayan na nagiging content creator, lalo sa Croatia nga, di ba? But I hope na wag nating gawing content yung mga ganong klaseng videos na ipinagkakalandakan natin na nandito nga tayo, tapos yung mga contents natin ay yung mga ganon. Okay? Kayo, ayan, tanungin kita, kabayan, ano sa tingin ninyo yung isang Filipino habit, nagta-travel man or nagwo-work sa abroad, na kailangan matigil? Okay, comment nyo yan. Pag-usapan natin sa ating comment section. So, see you soon in Croatia. Ciao!